Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay araw na naman ng Miyerkules. Kumusta po ang inyong mga araw ng Miyerkules? Kumusta po kayong lahat? Ngayon po ay ituturo na naman po natin sa inyo ang isang napakasimpleng spell. Napakasimpleng spell upang ikaw lamang ang pakakaisipin ng taong ito, ng taong iyong mahal. Pwede po ito sa mga L D R, sa mga nagkalabo ang relasyon, sa mga nagkahiwalay, ay pwedeng pwede po natin itong gawin. Kailan po ba natin itong pwedeng gawin? Pwedeng pwede po natin itong gawin ngayong full moon, uh, new moon. Marami pong nag-request kung mayroon po bang pwede natin gawin ngayong new moon. Ito po ay pwedeng pwede natin gawin ngayong new moon. Pwedeng pwede natin gawin itong ngayong new moon. So, ano po ba ang ating mga kailangan sa ating spell upang ikaw lamang ang pakakaisipin ng taong ito? Kailangan natin ng ballpen. Kailangan natin ng puting malinis na papel, kahit ganito lamang po kaliit ay walang problema, basta po malinis. At kailangan din natin ng dahon ng laurel. Kahit may konting punit ay wala pong problema. Ayan. Okay. Ngayon po, ang gagawin nyo po ay tiyakin po ninyo na malinaw ang inyong isipan. Kumbaga, clear na clear ang inyong isipan at wala kayong ibang iniisip. At tiyakin din po na buo ang inyong tiwala sa inyong mga ginagawa. Dahil once na kayo ay walang tiwala or kahit na may katiting kayong duda, tinitiyak po natin sa inyo na kayo po ay mabibigo sa inyong gagawin. Pag ginawa niyo po nito ito, kinabukasan ay hinahanap niyo na kaagad ang resulta at kinabukasan wala nang resulta, negative na po kayo agad ang inyong isipan, ay mawawala din po ang bisa nito. Kailangan po ay pag gumawa tayo nito ay marunong tayong magtiyaga at ang ating tiwala. Siyempre po, lagi po nating samahan ng dasal na ang ating kahilingan ay magkakaroon ng katuparan. Okay. Ngayon, ano po ang gagawin natin sa ating, anong gagawin natin sa papel? Kuha ko ng patungan kasi po ang <clears throat> hindi sumusulat. Sa papel, ayan, dito sa taas na bahagi ng papel, ay isulat mo ang iyong kumpletong pangalan. So, halimbawa, ikaw ay si Marie. Si Marie. Kailangan po kumpletong pangalan, totoo, tunay na pangalan. Marie, um, Simon. Ikaw si Marie Simon. Ayan, kung ala, uh, kung pwede po ang kapanganakan ay ilagay nyo na rin po si Marie Simon. And then sa baba po nitong papel, ayan yung pangalan mo. Sa baba po ay isulat mo naman ang pangalan ng taong uh, um, ating patutungkulan nitong ating spell na ito. Halimbawa, siya ay si Rudy. Si Rudy, si Rudy Nico, Nicolas. Ayan, si Rudy Nicolas. Ayan, si Rudy Nicolas. Pagkatapos, sa paminta naman, kuhanin natin ang paminta. Isulat mo sa taas ng bahagi ng paminta ang iyong pangalan din. So, si Marie, si Marie, si Marie Simon. Tapos, sa baba naman ay ang kanyang pangalan, si Rudy, si Rudy Nicolas. Ayan. Ayan, si Rudy Nicolas, si uh, Marie Ramos at si, si Rudy Nicolas. Sa likod, sa likod ng ating paminta ng laurel ay isulat mo ang salitang, ako lamang ang iyong pakaiisipin saan ka man naroroon. Ako lamang ang iyong pakaiisipin, ang iyong pakaiisipin saan ka man naroroon. Iisipin saan ka man naroroon. Naroroon. Ayan. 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 Pagkatapos, andito na ang ating papel at ang ating laurel, ay ilagay mo ang laurel sa ibabaw ng ating papel. Ayan, ilagay mo. Kung, uh, di ba, ayan yung pangalan. So, ipatong po natin na nakaharap din po ang inyong mga pangalan. Hawakan mo ito at bigkasin mo ng forty-one times. forty-one times po guys. Tandaan po, forty-one times mong bigkasin. Pangalan niya at sasabihin mong saan ka man naruroon, anuman ang iyong ginagawa, ay ako lamang ang iyong pakaiisipin. Um, halimbawa, siya si, ang ating patungkol dito ay si pinatpatungkulan ay si Rodi Nicolas. Rodi Nicolas, saan ka man naruroon, ako lamang ang iyong pakaiisipin, anuman ang iyong mga ginagawa, ako lamang ang iyong pakakaisipin. forty-one times po ninyo itong bigkasin guys. Pagkatapos po, ang gagawin natin dito ay atin po itong itutupi papasok. Ayan, atin pong balutin ang dahon ng laurel. Ayan, ganyan sa dalawa.
Ayan. Ayan. Ay, ito po, pag ganito na, pwede natin itong ilagay sa ilalim ng ating bedsheet. Halimbawa, ito yung ating bedsheet ay pwede natin ilagay dyan. Pwede natin ilagay dyan. Or kaya naman, ay pwedeng sa ilalim ng punda ng iyong ginagamit na unan. Ayan. Pagkagising po sa umaga, pagkagising mo sa umaga habang wala ka pang ibang ginagawa, pagkamulat na pagkamulat sa iyong mga mata, kung uh, nakaugalian mo ng magdasal ay magdasal ka muna. And then after po nun, after po ng pagdasal ay hawakan po ninyo ito sa iyong mga kamay, ipikit ang mga mata at sabihin mo, um, Rudy Nicolas, saan ka man naroroon, anuman ang iyong ginagawa, ako lamang ang magiging laman ng iyong isipan. forty-one times po itong bigkasin ulit sa loob ng forty-one days. Kahit po nangyari na ang hiling, kahit nangyari na ang hiling na hindi pa lumipas ang forty-one days, ay ipagpatuloy po ito upang ang talab nito ay mas magiging Um, mas magiging malakas, mas magiging malakas ang talab nito. Kahit pa uh, after mong gumawa nito ay uh, nagparamdam na siya or kinakausap na na siya, naging mas malambing niya siya sa'yo, ipatuloy nyo pa rin po ang paggawa nito hanggang forty-one days upang ang taong ito ay mas lalong mahuhumaling sa iyo at ikaw lamang ang kanyang pakakaisipin at hindi na siya mag-isip pa ng kung ano-anong o lumandi pa sa iba. At ang pagtalab nito ay mas maging malakas kahit pa po na nandyan na yung ano, basta ipapatuloy niyo po yan ng forty-one days. Pwede po kayong mag-start nito sa new moon. Kailan ba ang new moon? Ang new moon po ay sa September seventeenth. September seventeenth po ang new moon. Gawin po ito ninyo ng gabi ng new moon. September seventeenth po ang ating new moon. Gawin po ng tama guys. Ito napakadali na lamang po ng gagawin natin ito. Wala na po tayong ibang kailangan kundi dahon ng laurel, papel at ballpen po lamang at ang iyong ilalim ng higaan at ilalim ng punta ng iyong unan. Napakasimple lamang po nito, ngunit napaka-epektibo. Basta po gawin ng tama, walang papalitan, walang babaguhin, walang pagdududa, gagawin po at kayo po ay magtatagumpay. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyong lahat.